Buhay pa kaya sila? Yan po ang tanong ng mga kaanak ng mga sibilyang dinukot ng mga Hamas sa gitna ng giyera sa Israel. Kabilang sa mga hinahanap pa rin ngayon ang isa pang Pinay caregiver. Nasa frontline balitang yan si Jenny Dongon.
October eight na mag-post sa social media ang Israeli employer na si Noam Solomon. Siyang amo ng Pinay caregiver na si Loretta Olore Alacre, thirty-nine years old, tubong Cadiz, Negros Occidental. Nagpapasaklolo siyang hanapin si Lori na labing walong taon na nagtatrabaho sa kanilang pamilya. Huli raw nakita si Lori noong Sabado sa Netivot at Ashkelon kasama ang kanyang partner. Nakalaunan, sabi raw sa isa nilang kaibigan na nabaril daw si Lori na magsimula ang pag-atake ng Hamas. Nagmamakaawa ang Israeli employer ni Lori na mahanap ang ating kababayan na napamahal na raw sa kanilang pamilya. Nakausap naman ng News five ang kapatid ni Lori na si Eileen Villarin, isa namang O F W mula Kuwait. Kinumpirma niyang isa si Lori sa mga nawawalang Pinoy ngayon sa Israel. Naka-video call pa raw niya si Lori noong Biyernes bago magtungo sa music festival na inatake ng mga militante. Pero nang tawagan niya si Lori kinabukasan, hindi na raw sumasagot ang kanyang kapatid. Ngayon, balot ng pangamba ang kanilang pamilya sa sinapit ni Lori. Bukod sa ating mga kababayan, labis na rin ang takot ng mga kaanak ng iba pang mga dayuhan na nadamay sa giyera ng Israel at Hamas. Ang nanay ng isang babaeng tattoo artist nagmamakaawa sa Hamas na ibalik ang kanyang anak. Kasama ang anak niya sa mga dinukot ng grupo sa music festival, inabuso at ipinarada pa habang walang malay. Ang babaeng ito naman na taga-Thailand, wala nang ginawa kundi tumawag ng tumawag sa pag-asang mahanap pa ang kanyang kaanak na nagtatrabaho sa Israel. Nagsama-sama na rin ang iba pang mga Thai nationals para manawagan sa kanilang pamahalaan na mahanap at mailigtas ang kanilang mga kaanak, asawa, kapatid at iba pang mga mahal sa buhay na nadamay sa giyera. Bukod sa mga dayuhan, may mga Israel rin na nawala ng mga kaanak.
Now we see it now in day five. They show us the
Tulad na lang ng babaeng ito na hindi lang isa o dalawa, kundi anim na kaanak niya ang hindi pa natatagpuan. Kasama raw sa mga dinukot ng Hamas ang dalawa niyang pamangkin na siyam at tatlong taong gulang lamang.
The baby was fed. I don't know if he got his diaper. He doesn't eat much food, you know, normal food. He needs his formula still. I want to go back to Friday. You know, I want to close my eyes and this is was all a nightmare.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.